Gaganda ng mga kalapati oh, mga rare color oh. Stencil yata tawag dito. Hmm. Paparada ka ba? Paparada ka. Ito, maliit na manok oh, fancy chicken oh. Ano yan? Baka makalmot ka niyan ha. <laughs> Oo, kakulay mo doon ang damit mo ah.
Kakulay ng damit. Oo, oh, kita mo? Hawakan mo, picturean mo.
<laughs> Yo, what's up sa inyo mga dre? Andito tayo ngayon sa Pet tiangge ng Bocaue mga tol. Ang ganda, red grizzle oh. Uy, ano yan? May kulay. Ang kulit eh, no? Ito pala si, si Master pala to, Rabena, no?
Ravena kung tawagin nila, Ravena.
Parang mangulawin pala, no?
Eh, mata niya, club niya, be parcel ay.
Ah, ang kulit eh, no?
Ayan, club ring, oh. Be parcel.
Ano ba to? Kinulayan lang?
Oh, Ravena kung tawagin nila, Ravena.
Pero ang ang ano niya, ang tapang ng kulay niya, no?
Bakit itong kalapate?
Parang nga kinulayan na.
Ah.
Ito, tingnan natin. Mga tol. Ito, red grizzle, oh. Ay, ano? Tiger grizzle.
Para siyang pa.
Tara, tara. Okay, ikot mo na ako. Gaganda ng mga kalapati, oh. Mga rare color, oh. Stencil yata tawag dito.
Paparada ka ba? Paparada ka.
Stencil na yata tawag dito, no? Yan guys, oh. Parang Oriental Pearl sila sa unang tingin, eh, oh. Pero ano, walang walang crest, tsaka walang ano, balahibo sa paa. Lagi na lang pag pumupunta ako dito sa Bocaue, eh laging basa. Ayun, oh, basa mga dre.
Tiger Grizzly.
Tapos pagdating ko sa ibon, sising. Hindi naman sising yung ibon mo, kaya ano eh. Kumukuha mo yung mga anak niya sa mga igal, parondahin mo mga anak niya nila. Iiwanan lang yung mga ibon.
Ganda eh, no? Ito, maliit na manok, oh, fancy chicken, oh. Ano yan? Baka makalmot ka niyan, ha? Nangangat eh.
Dami, daming tinda rito. Ayan oh. May pabo oh. Ito may barakong kambing oh. Ah, may baboy din oh. Ang forma nito oh, pogi oh. Ayan oh. Pogi ng manok. Barakong kambing. Ito aso oh. Gaganda ng mga aso, mga tol.
Hello, sir. Ganda.
Ang ingay nga lang dito. Pure breed.
Hey! Big bread na, sir.
Ganda oh.
Three months old.
three months old.
Update ang vaccine. Kompleto na ano niyan, deworm.
Ah, okay.
Three months old.
three months old.
Babae at lalaki, big breed, oh. Sila.
Magkano kaya?
Bigay ko lang seventeen. Sa vlog yan, eight.
Ah, seventeen. Oh.
May konting lambing pa yan, sir?
Konting lambing pa, no? Habang video-video lang kami dito, kuya. Thank you, kuya. seventeen K pa lang, ano, ganong klase ng aso. Ito mga pusa, oh.
Pangalan dini.
Mga manok.
Maliwanag.
Wala, ganito lang tayo kaboring mag-vlog, mga tol. Mahihain tayo, eh. Manood kung sinong gusto manood. Mag-stay kung sinong gusto mas, ano, mag-stay. Ayun, ang daming ibon, oh. Dami, oh.
Akal dito, two thousand po isa.
Ayan.
Ito, pare ko ba?
So may nakapag-comment sa atin, bakit daw puro kalapate lang yung binablog natin sa ano? Madulas, ha? May nakapag-comment, bakit daw puro kalapate yung binablog sa mga pet tiangge? Eh kaya nga Master Trecky Loft eh. May loft eh, di ba? May loft sa pangalan eh. Eh di ibig sabihin tungkol sa kalapate. Tsaka nagbablog ako para sa sarili ko. Para matuwa ako sa ano. Ano ba to? Netoy ba to? Nagbablog ako dahil gusto kong mamili, gusto kong mamasyal. Hindi ako nagbablog dahil gusto kong mag, ano, mag, magpapansin sa mga tao, magpalupit. Yung ibang mga vlogger, nagbablog sila for the content talaga. Lahat ng hayop kino-content nila kahit hindi naman nila gustong alagaan. Wala na masyado yatang kalapate rito.
Ayun, kit.
Ayun oh. Ng mga pusa talaga, mga meta rito, pusa. Aso. Ang ganda, cute oh. Ang cute nito oh. Ayun oh. Cute ng aso. Parang bear. Tingnan mo, parang bear.
Ay, bili tayo niyan.
Ito naman, ang macho. Macho masyado.
Ano partner?
Oh, parang bear eh, oh. Ayaw na humarap. Oh, parang bear.
Ay, may talo, kahit kumakat, mga...
Ito na ito na okay. Babae po yan.
<laughs> Parang bear. Pag nandito ka talaga sa Bocaue, mga dre, eh, puro ano talaga. Puro mga aso at pusa. Ito na naman. Tignan natin, ang gaganda oh. Ay, mga walang singsing oh. Ayun, ang ganda oh. Stencil. Stencil ako ng stencil. Ang kulit ko eh, no? Magkano kaya dito? Ganda ng mga kalapati rito, mga tol, oh. Puro mga red. Kaso walang mga white flight. Ito, ganda rin, oh. Ito, mga tol, oh, gaganda ng kalapati, oh. Kulay brown, oh. Asan? Parang meron na tayo dyan dati, eh, no? Ganda, oh, kulay brown, no?
Ay, yung dalawa.
Yan, dito ba?
Kami gulay.
Tayo na, oh, rare color, mga dre, oh.
Ang ganda ng pagkakakulay ah.
Rare color, mga tol. <laughs> Ang ganda, laki ng katawan, oh.
Bulto katawan niya.
Bulto.
Rabena nga eh.
Rabena.
Ay,
Ravenus.
Kunin ko one twenty naman.
pakita mo yan.
Eh, di pala bagay kay ate oh. Sino mo?
<laughs> Oo, kakulay mo doon ang damit mo, ah.
Kulay ng damit. Oh, kita mo?
<laughs>
Hawakan mo, picturean mo oh.
Ravenus.
Eh.
Ah, ba siya? Paris yan, no?
Pare, eh, magkano na po?
Uh.
Itlog na ako. Magkano?
Paano malaman? Paano malaman?
Ayan, magkano?
Ah, maga, pag magana.
Sa salat na may itlog, ere, mali, may itlog na.
Paano ba na yan?
Salat na may itlog. May itlog na.
Ah, yun. Ay, ito, to.
May itlog na.
Ah, doon pala yun. Doon pala kinakapa yun.
Kaya ito, nag-aakot ng salay eh. Nag-aakot ng salay, sabi ko, itlog na ito.
Oo.
Week na lang, mga ilang araw na lang. Five to seven days, itlog mo.
Oo. Oo.
Parang kita ko, gold.
Sige, pang ano to? Pang thumbnail. Sige, sige.
Upo kami, pukpok para makita mo sa konto.
Ayun o. Ganun sa kalapit, Rabena, tol. Alright.
Maganda ang mukha niya, no? Clappering yan, B F R C.
Ah, B F R C. Ah, pang Bulacan lang talaga yun, no?
Live. Ito, live po to.
Hmm.
M B P A. Ito may ako, maganda rin ito yung babae.
Ito yung babae.
Saka maganda niya, kuwan. Eh, puyo. Baliktad yung kuwan sa dibdib.
Ah, oh, may puyo, no?
Kaya ako na.
Back for sa dibdib, mga tol, oh. Nice, nice, nice. Yun.
Nagkamatanok siya.
Ganda.
Kaya tuloy yung electric, nagwawala.
Oo, nagwawala. Baka masibatan ka, yari yan.
Kalapate, ganyan kulay.
Wala nga, binabayaran ko one twenty.
Saan yun?
Ang ganda no.
Ito ata.
Ayun yan. Kaso barako yan eh.
Yung may ano sa paa. Ala, asan na yun? Ay, yung ating, ayun oh.
Ay, okay.
Ano? Ano yun?
Wala eh, may halong fancy yan.
Parang
Pas.
Ayun no, may halong fancy yan no. Sayang may nag, nag kaso hindi nagpadala ng pera. Oh. Tiger Grizzle yan, di ba? May nagpapabili sa akin yan kaso hindi nagpadala ng pera. So, sorry siya.
Mahirap pa rin. Diesel mo sa...
So, so ano.
Oo, oh, ano meron siya, ano, ano, over
Buti pa yun, nakakita kita dito eh, no kuya?
Oh, gusto mo talaga ng mga legit na ibon? Yan.
Oo. Eh, so,